Umagang-umaga nga mga mare ay niyaya nga ako nitong si Buyok at mamiesta nga daw kami sa barangay Sapang. Hindi ko na nga na-videohan nung paalis kami dahil papatay-patay nga ang makina ng aming bangka. Kaya eto at napadpad na nga kami dito sa kabila ng aming nayon at mabuti na lang talaga at may puno nga dito kaya kumanlong nga muna kami para gawin nga ni Buyok yung nagbara na karburador. Inabutan na nga kami ng matinding init dyan at mabuti na lang talaga at nagawa nga ni Buyok itong aming makina. Kaya naman agad na nga niya akong pinasakay at dumiretso na nga agad kami sa aming lakad. Grabe nga mga mare, sobrang bilis nga nitong aming bangka at para lamang namang nagdahilan. Manonood nga lang si Buyok ng karera ng bangka doon mga mare at ako naman ay may kabarkada doon kaya naman for the go. Marami nga rin kaming nakasabay ng mga mamimista at talaga namang hindi alintana ang init aba. Mag-aabang na nga sana kami ng karera dito sa bandang laot mga mare, kaso nga lang eh nagwawala na nga ang mga alaga namin sa tiyan nitong si Buyok kaya naman kumain nga muna kami. Hinahanap nga namin ang bahay ng aking kaibigan dyan mga mare at hindi nga niya alam na kami ay papunta. Nang mahanap nga namin ang bahay ng aking kaibigan mga mare, ay pinakain na nga agad niya kami at sabi pa nga niya ay bakit daw napakaaga namin. Ang sagot ko naman sa kanya mga mare ay aba, daig ng maaga pang masipag. Barkada ko nga ang may-ari ng bahay na ito at ninang pa nga siya ni Kasipot kaya hindi talaga ako nahihiya. Matagal-tagal na nga rin ang huli kong pamimista mga mare at ngayon na nga lang ulit na ulit. Habang ako nga ay nandito sa bahay ng aking kaibigan, si Buyok naman ay nanonood ng bangkarera doon sa Pritil. Hindi na nga ako sumama sa kanya mga mare dahil talaga namang napagkakainit ng panahon. Aba. Dito nga sa amin sa isla ay hindi nawawala ang bangkarera sa tuwing may piyesta ng nayon dahil dinadayo nga ito ng iba't ibang tao na mula pa sa iba't ibang lugar. Enjoy na enjoy pa nga itong si Buyok sa panonood ng bangkarera kaso nga lang ay talaga namang napagkakainit nga daw doon. Sabi ko nga ay dapat isinali niya ang aming bangka dito. Diyos ko day.
Santa Rosa.
Wala na. Nauna yung puti.
Ang bilis. Pula talaga.
Kita naman.
So ayun na nga mga mare, dahil nagutom na nga itong si Buyok ay hindi na nga rin niya tinapos ang bangkarera. Nakahanap nga rin siya ng kasamahan sa pamimista at tuluyan na nga akong nakalimutan dun sa bahay ng aking kaibigan. Diyos ko day. Mabuti na lang talaga at mabait nga itong napuntahan ni Buyok at binigyan pa nga siya ng binalot. Aba, ay namista mag-isa ni.
Pagbalik nga ni Buyok sa akin ay parang nahihilo-hilo nga daw siya dahil halos lahat nga daw ng madaanan niya ay pinapatagay nga daw siya.
Na.
Napakababait nga nitong mga taga-Sapang dahil halos lahat nga ng makakilala sa amin ni Buyok ay tinatawag nga kami dahil bibigyan nga daw kami ng binalot. Medyo nakukulitan pa nga kami sa kanila dahil kahit ayaw nga namin ay talaga namang pinipilit kami, aba. Ay pagka ganito ba naman ang pamimistahan ay talaga namang babalik-balikan mo. Sa totoo lang talaga mga mare, eh dalawa lang talaga ang kakilala namin dito. Yung isa nga ay kabarkada ko at yung isa naman ay pinsan ni Buyok.
Kaya
Kaya masasabi ko talaga na mababait nga ang mga nakatira dito dahil kahit halos wala nga kaming kakilala dito ay talaga naman nagmamantika ang aming bag, aba. Sa sobrang init nga ng mga time na yan at sobrang bigat na nga ng aming bag ay naghanap na nga kami ng lugar kung saan pwede kaming magpahinga. Hanggang sa makarating nga kami dito sa San Damiano at talaga namang napakaginhawa at biruin mo ay pinagbalot pa kami ng San Damiano, boys.
nagdesisyon
Desisyon na nga rin kaming umuwi ng mga time na yan dahil medyo malamig na at nadaanan nga namin itong bahay ni Kap at biruin mo ay pinilit na naman kaming dalhin itong binalot. Siyempre dahil nahihiya rin kami kay Kap ay tinanggap na nga rin namin kahit nalabag nga ito sa aming loob. Naku mga mare, sa sobrang inis ko talaga ay nilagay na lang namin ito lahat sa kahon para naman hindi halata kapag kami ay naglalakad baka kami masabihan na magbabalot. Kaya ayan, pagkatapos nga namin magkaway-kaway dyan at magpaalam dito sa aking kaibigan ay bumaba na nga rin kami sa bangka. Alas 5 na nga ng hapon ng mga time na yan kaya hindi na nga gaanong masakit sa balat ang sikat ng araw at bang sarap na ngang mamangka.
ka.
Sinigurado talaga namin na safe na safe nga itong aming binalot at baka mamaya ay mabasa ng tubig.
OMG, ang binalot na babasa! <laughs>
Ay, binalot tayo nung una pa.
OMG, ang lalaki ng alon, guys! Ang binalot ko, babasa! Basa ang binalot natin. Oh, ang lalaki, grabe. Ay! Ay! Ano? Ah! Basa ang binalot! <laughs>
Lumanob dahil sa binalot. Ay, kasama mong vlogger, nalubog dahil sa binalot. Kasama yan ang binalot, nagka tayo lulubog.
Sabi mo kasi maliliit ay.
Ayun eh,
Ang lalaki ay, oh. Dahan-dahan lang kasi. Ayan na ang alon. Opo, ang binalot ko, kawawa na oh. Basang-basa na.
So ayun na nga mga mare, nakarating naman kami ng ligtas dito sa bahay at safe na safe nga dumating itong aming mga binalot. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share at syempre pa-follow na rin po.